Alright guys, explain lang natin tong universal matrix ng R4. So isa lang to sa kitaan ng R4, no? Dito, pwede tayong kumita hanggang 12 level. Okay? So, ibig sabihin nito, auto spill to ng company. So, walang crossline, walang upline dito. Kumbaga, lahat ng sasali sa company, isang table lang. Okay? Dahil auto spill siya, ang company nagbibigay mula first level mo hanggang fifth level ng 20 pesos. So, ibig sabihin, sila na yung naglagay ng, nag-spill ng tao mo, ng grupo mo, ikaw pa yung babayaran, di ba? Ayos. Mula 6 level hanggang 9 level naman, magiging 25 pesos na siya. So, lumalaki. Mula 10 hanggang 11, 30 pesos na. Sa 12, 40 pesos na. Okay? So, ang pwede mong kitaan dito, based on your level, nandito. O like example, dahil auto spill naman ito ng company, so isang table lang lahat to. Makikita mo sa dashboard mo, nasa 6 level na, example, 6 level na pala yung na-auto spill ng company sa'yo. So ito yung pwede mong kitain. So 2,840. So ang gagawin mo lang, bibili ka lang ng produkto na worth of 599. So with products to ha. So kung ganito yung kikitain mo, sabi natin i-less mo na lang, di ba? Less 600, so may 2,200 ka pa. Okay? So monthly yan. Monthly yan, okay? So kung ganito naman, nakita mo naman na hanggang 10th level na siya. So ito yung pwede mo kitain, so almost 55,960. So bibili ka lang ng maintenance package na almost 5,000. I-less mo na lang. So malaki pa rin, almost 50,000, di ba? So ganun lang siya. Auto spill, wala ka nang in-invite dito. Company ang naglagay ng tao. So ang gagawin mo lang, bibili ka lang nito monthly. So ganun lang siya kasimple. Isang table lang lahat. Kahit anong package bilhin mo, pasok ka na agad dito. May account ka na agad dito. Ganun lang siya kasimple.